Oh, ayan na mga kababayan, no, yung police na nag-clear dito. So nakikita po ninyo dito sa island, no, nagkakanda umaog. Pero kanina, uh, patuloy pa rin sila nga naglalatag. Ayan, oh. Tapon dito, tapon doon, nagkakanda umaog, no? Pati ito mga nakakariton, no? Ayan, nagpulasan na yung mga nakakariton. Ito na. Uh, so, kumbaga, wala silang kusa, no? Dapat uh, meron silang kusa na alam naman nila na ganitong oras uh, pinapaalis na sila. So, automatic na. Ito po yung uh, Carmen Planas kung saan uh, pwede sila dito uh, papasok dahil uh, pwede sila uh, maglatag sa loob. Dito lang, no? Kasi nandiyan na yung loader. Hindi makakaporma yung uh, loader dito pag uh, ganyan, no? Nandiyan pa sila lahat. Oh. Uh, ito na yung uh, mga kapulisan natin. Oh, ito yung isa, no? At uh, oh, uh, kaka ano pa lang dito, kaka uh, ngayon pa lang. Samantala kanina, eh walang pakundangan sila nga naglalatag. Ayan na sila. Oh, di pa matinag-tinag itong kabila, no? Itong uh, isang kariton dito. Oh, okay.
Galing mo lahat yan, tatapon ko lahat yan doon.
Oh.
Ikaw lang naiiwan lagi dyan.
Oh. Yan, nagalitan na kasi ito nga, nakikita ninyo yung itsura, oh.
Ikaw lang nag-iiwan ka mo.
Lagi na lang siya nga na ano daw dito. Oh, mga kalakal niya ito. So nagkukos ng uh, ano ito. So ito na sila, oh.
Oh, alam mo yan. Alam mo na yan sa ano mo, kung kakarga mo yan.
Ito, no, yung uh, sitwasyon nila dito.
Nakakaawa yung mga naglilinis, naiiwan yan.
Oh, so ang dami pang uh, mga nakalatag dito. Oh. Oh, uh, mahirap nito, no. Kailangan pa silang uh, sitayin ang ating uh, mga kapulisan bago sila mag-action, no. Doon rin, no, hindi pa gumagalaw. Hangga't uh, hindi nakakarating yung pulis doon, hindi gumagalaw doon. Ayan, basura na yan.
Ayan o, uh, lumipat lang sila ng latagan dito. Doon na kasi sa may Santo Cristo yung uh, ano, uh, yung uh, loader ng uh, Tondo side, no? So papunta na yan sila dito. Hindi makakagalaw dito yung uh, ano na ito hanggat uh, nandiyan pa ako. So biglang uh, luminis na dyan lugar na yan. So tama-tama yung sabi ni sir, no? Araw-arawin na nila yung uh, pagki-clearing dito sa lugar na ito. Ayan. So lipat tayo dito, no? Kung uh, dito sa may uh, kabilang side ng uh, Carmen Planas. Kasi mga ano rin dito, pasaway rin dito, no? Nag-aantay rin, nakikita po ninyo hanggat uh, walang naninita sa kanila, kaya hindi sila gumagalaw.
Sa may sambayan nila. Way sila sambayan sa Nagkiyaan.
Ito yung uh, part na ito, ayan. Hindi dyan pa sila, habang uh, wala pang sumisita sa kanila, hindi sila gumagalaw. Kailangan pa silang uh, apuray. Ito, mayroon pa sa gitna na ano dito. Meron pang uh, nasa gitna na uh, kariton. Ito, nasa gitna pa itong kariton dito na isa. Oh, haba pa ng uh, basura na ito, no? Kasi nasa Santo Cristo pa lang sila. Ayan, oh, ito yung nasa gitna pa. Ay yung uh, sinita na nag uh, ano ng kamote, nandoon na. Hindi natin alam kung saan siya lilipat. So part naman ito, uh, parang normal lang sila dyan. Uh, hindi pa gumagalaw. Habang uh, wala pa yung pulis, no? Patuloy lang sila. Uh, kailangan nilang uh, puntahan ng pulis.
Dito naman sa part dito, yung uh, mga e-trike, no? So lumagpas pa sa Tabora Street, no? Nandito na sa ano na, sa gitna ng uh, ano, no, uh, pagitan ng Tabora, ano, uh, Carmen Planas, no? So patuloy pa rin dumarating yung mga e-trike dito. So hindi lang dito, ha, meron rin pala silang pilahan sa may uh, Juan Luna, no? Bukod dito sa may uh, C M Recto, meron din palang uh, pilahan doon sa may Juan Luna. Ayan. So kabilaan, no? Kaliwa, sabi nga natin, kaliwat kanan na yung uh, parking dito. O magmula doon sa may Juan Luna, no? Natatanaw natin doon sa may Juan Luna. So napaka ano pa, nagkakalat pa yung basura diyan banda. Ayan, no. So grabe pa yung uh, basura diyan. Kasi sa may uh, dulong bahagi, no? Sa Santa ano, Santo Cristo na yung uh, bulldozer. Papuntang Juan Luna na. Doon sila dati-dati kasi dito na nagki-clearing, no, sa Juan Luna. At uh, papunta dito kasi yung Juan Luna na yan, yan yung uh, sa lugar na yan na uh, nagtitinda ng mga isda. So uh, una-unang pina-flushing ng ano yan. Ayan, diyan sila nagpa-flushing, no? Binubumba ng bumbero kasi napakasama ng uh, amoy, masangsang masyado dyan sa lugar na yan. Kaya dyan pa lang binubumbahan na dyan, no? Dahil uh, para maugasan, talsikan yung mga libag-libag dyan. So baliktad ngayon, no? Dahil dito sa kabilang dulo sila nag-uumpisa. Samantalang uh, ano, siguro uh, stop muna yung uh, pagbubuga ng ano dito, bumbero. So ito, dumating na naman yung e-trike mga kababayan, no? So meron na namang uh, paparating na e-trike doon. So expected yan, no? Patuloy sila dumarating, no? Hanggang sa makarating ata dito sa ating kinalal kinalalagyan, Carmen Planas, no? Ayan, no? Haba na ng uh, parkingan ng e-trike na ito.
Yan. Pambalang pa yung isa dito. Ayan. Ganyan lang po, no? At uh, araw-araw na na ganito yung uh, masasaksiyan natin dito, uh, ang mga update natin. Uh, magbabago lang to, no? At uh, yan ang pinakaabangan natin, yung pagbabago dito pagdating ni uh, Mayor Isko, no? Tatlong araw na lang, uh, masasaksiyan na natin kung anong uh, mga pagbabago dito sa lugar na ito. Uh, so magandang umaga po at uh, sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update ka sa ating ina-upload, no, patungkol dito sa ano, uh, Maynila, mga kababayan. Shout out na rin sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, no, na mga immigrants, mga kababayan po natin mga O F W. Magandang umaga po. Ito po yung uh, kalagayan ng ating Divisoria ngayon, no, na dinadagsa ng tao twenty-four oras, no. At uh, yan, uh, kini-clearing na itong mga nagtitinda na ito. Salamat.